Ang singkwenta mil.
So ngayon mga katuka, ikukwento ko sa inyo na ang upa rito ay hindi biro. Kailangan may trabahong matino. Hindi putol-putol. Kailangan marunong magbayad. So bale ang upa rito is, magkano Paul? Oh, grabe na. <laughs> twenty mil, twenty mil mga katuka. So bale twenty k ang uupa rito. Ang bayad pala sa upa. So ayun na nga mga katuka. So ngayon mga katuka, kukwento ko sa inyo ang pangyayari na nangyayari dito sa site namin. So makikita nyo mga katuka ang nangyayari dito sa site namin. So bale tutok, tutuklasan natin kung ano,
Ang galing mo talaga, bright ka.
ano ang mga ginagawa ng ating mga kasamahan dito sa site namin. Yan. So bale finish na yan mga katuka. So linis-linis na lang kami, tapos konting retouching, tapos konting retouching. So samahan nyo ako, ipapakita ko sa inyo ang mga kasamahan kong napakapugi at napakagwapo.
Sana all.
Oh. So ayun nga guys, ayan na si Jampolili. Yan ang yan ang uh, mentor-pintor namin. So ngayon, ano ang hinahalo mo, Paul? Nagtitimpla ka ng dead flat. Yan, yung pampinis natin. Ayan, yung pang-ipit lang yan, Paul. So bali, ang binabarnisan niya mga katuka yung flooring, yung kahoy na flooring. Gumagawa yan si Jampolili sa taas. Ayun naman si Puging Ryan sa labas ang ginagawa niyan mga katuka. So wag na tayo muna dyan sa pugi kasi masasapawan yung pagkapugi natin. Ito naman si Puging Arlan.
Sana all.
Anong ginagawa mo, boy? Tapos ka na rito? So ngayon, bali, cleaning na lang yan mga katoka yan. So bali, ah, binago lang namin yung tiles dyan, yung flooring, yung walling, ah, bali nilinis at granite lang namin. Yung ceiling, pininturahan lang namin ng flat wall enamel. So, ito yung ginagawa ngayon ni Arlan.
So ngayon, kung mapapansin nyo, yan siya katoka. Yan. Simplihan lang natin ng pagka-side view. Yan. Tapos ngayon mga katoka, ito na yung pinaka uh, general foreman sa pintor, si Pareng Robin.
Sana all.
Ayan, binibira niya yung hagdanan. So bali ito yung itsura ng hagdanan mga katoka. Ayan. So bali second floor yung ginagawa namin. Sa baba tsaka sa taas. So ipapakita natin yung buong detalye ng site. Ayan. Dahan-dahanan lang natin. So bali yan yung site namin mga katoka. So bali yun yung kitchen, kitchen cabinet. Merong overhead cabinet. So bali ito yung magiging dining nila. Uh, tsaka sala. So bahala na yung titira dito. So bali paupahan to mga katoka. So ngayon ito yung ilalim ng stairs. Wow, stairs. Yan yung mga ilalim ng stairs. So bali ang kulay niya is uh, puti lang. Then yung ito naman yung madre ng hagdan. Yan. So bali kulay brown yan mga katoka. Kung mapapansin nyo, parang itim pero brown yan. Ayan. Tapos ngayon, itong flooring, uh, pipinturahan na lang namin ng maroon. Yan. Yan, may sample na mga katoka. So bali, dati siyang maroon. Uh, i-repaint lang ulit natin. So ito yung maroon na pintura mga katoka. So bali, lilinisin natin yan. Kailangan natin ng brush tsaka pintura. Tapos ngayon, ito yung uh, meron din siyang shelves, overhead cabinet. Bali, open, mga open lang yun mga katoka. Open shelves, walang pinto. So ngayon, ito naman yung ilalim ng lababo. So bali, linis lang din yan mga katoka. Nilinis lang namin. So okay na siya. Yan. Tapos ngayon, ito yung uh, faucet niya. Yan. So bali, dito na tayo sa uh, stairs ni Paring Robin. Yan, napakaganda na talaga ang view ng stairs. So bali, may nag-aaway mga katoka. May nag-aaway na dalawang. So bali, ito yung main door pala mga katoka. Galing tayo. So bali, ito yung labas niya. Ayan. Tapos ngayon, meron siyang screen door. Ito yung pinaka main door. Ayan. Yan yung main door niya mga katoka. Ang kulay niyan is white and then dark gray. Yan. Pati yung hamba niya is gray na rin. Ayan mga katoka. So, Tapos ngayon, yung wall na yan mga katuka, so bali gagawin na dyan is uh, sticker lang daw yan mga katuka. So ito yung ilalim ng stairs. So ngayon, pupunta na tayo, dumako na tayo mga katuka sa second floor. So bali ito na yan. Ito na yung final niyan mga katuka. Binibira na ni paring Ruben. So ngayon, ang kulay ng gabay is brown. Tapos yung mga grills is white. Tapos yung step is uh, brown. An anong kulay mo? Brown?
Brownies.
So ang kulay ng ang kulay ng step niyan mga katuka babaguhin. Dati siyang maroon, ngayon gagawing brown. Tapos ngayon yung uh, ilalim ng ng stairs, so bale kulay puti lang para lutang yung ating step.
Is
So ganyan yung mga diskartehan mga katuka sa mga mga hagdan.
lutang na lutang na pag-ibig.
So bale yan na yung pinakakulay niya mga katuka.
Lutang na pag-ibig.
O, kung mapapansin nyo naman mga katuka, lutang na lutang yung kulay puti.
Lutang na lutang ang pagmamahal.
So bale ito na si paring Ruben, bigo pa rin sa pag-ibig. Yan.
Ipo ka naman if. Panontonos ka na. <laughs> Harap ka.
Vocal na.
Ipo ka lang ka pwede.
Nagbablog nga na kita. So bali dito na tayo, dumako na tayo sa ginagawa ni John Paul Lili. Iyan na ang sinasabi ko kanina. So iniipit na ni John Paul yung uh, flooring. So bali, final na to?
Final David, final na yan.
Loko.
Dead flat.
Ah, dead flat na. So bali ang dead flat mga katoka, pang top coat na pala yan. Final na. So inaantay lang matuyo.
Inaantay lang matayo.
So papatungan at papatungan pa rin. Yan. So napakaganda na mga katoka. Oh. So ito yung mga ginagawa namin. So bali nag-repaint uh, lang kami rito mga katoka. Yan. Tapos meron din siyang cabinet. Yan. Kung may mga ilalagay kayo dyan ng mga pera, damit, pwedeng ilalagay dyan. So dito naman tayo dumako sa kabilang side. So ito na yung bagong stairs. Hop! Wah! Oh, damage! <laughs> Damage kagad. So tinadyakan mga katoka. Ayan. So bali ito medyo malikabok pa kasi na, naunang napinis to.
So ayos pa.
So ngayon may mga ali-alikabok pa. So linis na lang yan mga katoka. Tubig na lang yan. Yan. So bali ang bali ang flooring nito is uh, nakabarnish. So meron din siyang mga cabinet, cabinet. Yan. So diyan nakalagay yung maraming pera dati. Tapos doon yung mga damitan. Tapos ito mga katoka, ito yung abang para sa aircon. So bali tinakpan lang muna namin kasi bahala na dyan yung mag-uupa kung mag-i-aircon ba sila o hindi. So, so ito na yung ating buong site. Ground and second floor. So bali yan na yung mga katoka yung ano, yung flooring ng kitchen natin.
Stage.
Stage. <laughs> Yan yung flooring ng kitchen natin. Kintab, men. Ayan, no. So bali cutting na lang yan. Kintab, men.
Ano yan, men? First coating?
First coating pa lang, kintab na.
Ang fifty mil.
So ngayon mga katuka, ikukwento ko sa inyo na ang upa rito ay hindi biro. Kailangan may trabahong matino. Hindi putol-putol.
Di pa tapos.
Kailangan marunong magbayad. So bale ang upa rito is, magkano Paul?
fifty.
Oh, grabe na. <laughs> twenty mil, twenty mil mga katuka. So bale, twenty k ang uupa rito. Ang bayad pala sa upa. So bale, twenty k ang upa rito mga katuka.
Anong twenty K?
So ayun lamang mga katuka. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe to my channel. Peace out, yo. Wow!